Should have made more effort, Franco, nang hindi ako nagtagal ng 3 araw doon sa kulungan.
Eh ano magagawa ko? Biyernes nung naaresto ka. Hindi naman pwedeng magpiyansa kapag weekend.
Eh, anong pakinabang naman ang koneksyon natin, ha? Sigurado ako na si Amira ang may pakana nito. Sinigurado niya na 3 araw ako sa kulungan. Franco, you better not let her get away with this, okay?
May mga kumikilos na para sa atin. Kaya huwag ka mag-alala.
Siguraduhin mo lang.
Nay, hindi naman lang hinintay si tatay umuwi galing school ni Popoy. Pag nabuwal kayo, hindi naman kayo kaya ni Aling Trudy.
Hindi, ayos lang.
Salamat, Aling Trudy, ah.
Ayos lang. Maiwan ko muna kayong mag-ina para makapag-usap kayo ng maayos.
Mapakali anak sa bahay eh. Ano ba tong text mo sa akin na nakapagpiyansa si Ma'am Natalie?
Eh, homicide lang daw kasi yung kinaso sa kanya eh, kaya pagpiyansa siya. Nay! Nay! Nay, okay lang po kayo?
Iba talaga ang pera at koneksyon. Kung tayo nakabangga, baka hanggang ngayon, malamang hanggang ngayon nasa kulungan pa rin tayo. Huwag mo na lang siguro banggitin sa tatay mo na nakapagpiyansa si Ma'am Natalie, ha? Ako na magsasabi sa kanya. Alam mo naman kung gaano kamahal mo si Ining nung nabubuhay pa siya, di ba?
Kukurukuk! Lechong manok para sa prinsesa ko! Love you!
Halos mawasak ang pamilya natin. Dahil ang tagal na ikaw ang sinisisi ng tatay mo sa pagkamatay ni Ining. Ang tagal natin inintay yung hustisya na to para kay Ining. Tapos ganon-ganon na lang makakalaya yung nakapatay sa kanya.
Ay, huwag kayong mag-alala. Kahit abutin to ng gaano katagal, ilalaban natin yung kaso niya. Ha? Lalapit tayo sa Public Attorney's Office. At sisiguraduhin kong aabot to sa husgado.
Oo na ka. Ilalaban natin to, ha? Hindi pwedeng mapunta lang sa wala lahat.
Nay!